Eto ho, sa usaping uh, legal natin ngayong araw, sumuko si uh, Isabela Vice Mayor-elect Attorney Harold Respicio sa Manila Regional Trial Court Branch thirty-four matapos makumpirma ang paglabas ng arrest warrant laban sa kanya para sa di umanong paglabag sa Article one thirty-four ng Revised Penal Code. Matatandaan na naghain ng COMELEC ng kasong cyber libel laban kay uh, Respicio noong uh, Pebrero dahil sa mga social media videos nito na nagsasabi na maaaring mamanipula ang mga automated counting machines sa nagdaang eleksyon. Samantala, naghain naman ng disbarment complaint sa Korte Suprema si Attorney Jordan Pizarras laban kay COMELEC Chairman George Garcia para sa di umanong mga irregularidad sa twenty twenty-five midterm elections. Kaya naman sa ating tanong sa bayan ngayong Sabado, June twenty-one, twenty twenty-five, naniniwala ka ba na nagkaroon ng irregularidad sa nagdaang eleksyon? Eh no, ulitin lamang ho natin ha, naniniwala ka ba na nagkaroon ng irregularidad sa nagdaang eleksyon? Mag-text na inyong uh, opinion sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o mag-comment sa ating uh, live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. At ano, syempre, ito, isa ho ito doon sa mga mainit na usapin na nitong uh, nagdaang linggo. At uh, syempre, itong COMELEC ho ay uh, nagsampa ho ng kasong cyber libel dito sa Vice Mayor, no? Vice Mayor-elect ng uh, Reina Mercedes Isabela na si Attorney Harold Respicio. Sinubukan ho natin ah, na uh, kuhanin yung uh, pahayag ho, no, ni Attorney Respicio. Nauna ho siya nagkumpirma kahapon, kaya lang itong umaga ay uh, umatras ho siya sa ating uh, interview dahil ho siguro sa mga ibang uh, uh, prior commitments ho niya. Pero uh, sa mga susunod hong uh, episodes ng Usaping Legal, baka makasama ho natin siya. At ayun nga ho, no? At syempre nanindigan ho yung COMELEC. Kung matatandaan niyo ho, naglabas ho ng mga videos itong si Attorney Respicio na sinasabing maaari daw hong mahack yung mga automated counting machines noong nagdaang eleksyon. Kaya ho, uh, syempre, at uh, nagalit naman ang COMELEC dito at syempre sinabi nila na hindi pwedeng mahack yung kanilang uh, sistema. At uh, lalo na nga daw sinasabi na kung ikakabit sa internet, et cetera. May mga ganun ho eh, no? Pero ang sinasabi ni uh, COMELEC Chairman Garcia ay hindi lang, uh, tila hindi lang naiintindihan ni Attorney Respicio yung uh, proseso. At sinabi ho niya na yung election returns muna yung ipiprint bago ang transmission. So yun ho ang sinasabi ni uh, COMELEC Chairman Garcia, yung election returns muna ang ipiprint bago i-transmit yung uh, mga resulta doon sa transparency server, doon sa server ho ng uh, COMELEC. At syempre iba naman ho yung uh, sinasabi ho ni Attorney Respicio doon sa kanyang mga videos.
Kaya ito, syempre, nagtuloy-tuloy na nga ho yung uh, kasong uh, cyber libel na isinampa nito ni, uh, ng COMELEC, no, laban kay Attorney Respicio. At uh, kaya makikita ho natin iyan doon sa mga susunod na araw kung paano yung magiging takbo ng kaso. Pero naghain na ho si uh, Attorney Respicio ng uh, uh, kanyang piyansa, no? Actually, inunahan na nga ho niya yung pagpapalabas ng arrest warrant kasi nung nalaman nila last week na meron ng uh, signed na arrest warrant mula dito sa Manila R T C Branch thirty-four, ay ayan ho, uh, nagpunta na ho siya doon, inunahan na ho niya at uh, siya ho ay uh, nagpost na ho ng bail, ng piyansa, para ho ay uh, siya hindi na ho uh, hulihin. So kung uh, base ho doon sa mga uh, interviews uh, last week, thirty-two thousand pesos yung ipiniyansa sa bawat uh, video. So dalawang uh, video ho yun na nireklamo ng COMELEC. Kaya dalawang uh, sixty-four thousand pesos, no, kung uh, uh, hindi tayo nagkakamali, yung naging kabuuang piyansa ni Attorney Respicio. At uh, syempre last week din ho, ah, naghain naman ng disbarment complaint si Bohol uh, Congressional Candidate Jordan Pizares, Attorney Jordan Pizares, laban kay Chairman Garcia. At dahil nga daw ito sa mga di umanong irregularidad sa nagdaang uh, eleksyon. Kaya ito, midterm elections twenty twenty-five, ang dami daw hong irregularidad. At syempre si COMELEC Chairman Garcia, yung uh, uh, chairman ng COMELEC, pinuno ng COMELEC. Kaya ho sa kanya ang uh, lahat ng responsibilidad dito. At uh, syempre siya din ho ay isang abogado, kaya ho siya ay uh, pinapadisbar dito sa Korte Suprema na itong nagdaang linggo. So yan ho, ayon ho doon sa mga interviews last week nito ha, ni Attorney Jordan Pizaras, doon ho sa petisyon niya na pinapadisbar niya si COMELEC Chairman Garcia, ang sinabi ho doon ay nagpunta ho siya doon sa opisina ni COMELEC, uh, Gar- uh, COMELEC Chairman Garcia. Di umano, nagpunta ho siya at uh, para ho syempre mag-courtesy call daw. At uh, sinabi ho niya kung paano maipapatupad na maayos yung mga election laws, no? Lalo na sa kanyang uh, probinsya. Dito sa Bohol nga ho, kung saan siya tumakbo bilang uh, kongresista. Ngayon ho, di umano, ang uh, tinanong sa kanya ni COMELEC uh, Chairman Garcia ay kung ilan ho ang kanyang botante doon sa kanyang distrito. At sinagot ho niya na nasa three hundred thousand pesos. Ngayon ho, ang sinagot ni uh, Chairman Garcia, di umano ang sinagot ay kailangan mo ng three hundred million pesos para ikaw ay manalo.
So yun ho, ano ho ba yung interpretasyon nung uh, sinabi na yun ni uh, COMELEC Chairman Garcia na three hundred million pesos daw para manalo itong si Attorney Pizarras? So madami hong uh, pwedeng uh, kahulugan yan. Hindi ho natin pwedeng pangunahan, ano? At uh, syempre sinikap din ho natin makapanayam si uh, COMELEC Chairman Garcia, pero meron ho siyang flight ngayong araw mula sa Aklan, so pabalik pa lang ho siya ng gantong oras. Kaya tingnan ho natin ha, baka makapanayam din ho natin siya sa mga susunod na episodes ng Usaping Legal. Pero yun ho ang uh, pinaka-inireklamo ni Attorney uh, Jordan Pizarras na di umano nagsabi itong si uh, COMELEC uh, Chairman uh, George Garcia na kailangan niya ng three hundred million pesos para manalo dito nga ho sa distrito ng uh, Bohol. At uh, syempre, alam na ho natin yung resulta, hindi ho nanalo si Attorney Pizarras, ang nanalo ho ang kalaban niya si uh, Kong, uh, Congressman-elect Yap. At uh, ayan ho, kaya ho siya naghain, ha? Naghain ho siya ng uh, petisyon para madisbar itong si uh, COMELEC Chairman Garcia. Siyempre, aabangan pa ho natin, ha? Abangan ho natin yung mangyayari sa isyong ito. Ito hong uh, complaint laban kay uh, Vice Mayor-elect um, ng uh, Reina Mercedes Isabela na si Attorney Harold Respicio. At uh, syempre ito hong disbarment complaint na inihain naman ni Attorney Jordan Pizarras laban ho dito kay COMELEC Chairman George Garcia. So abangan ho natin yan yung mga mangyayari sa mga susunod na araw kung uh, paano ho ito uh, uh, ma- paano ho ito uh, magpapatuloy. At uh, kaya yan ho, at uh, dami hong uh, nagsasabi, ang dami hong nagtatanong, nagsisiwalat na meron daw di umanong irregularidad dito sa nangyaring halalan nitong uh, May twenty twenty-five elections. So uh, sana ho sa mga susunod na araw mabigyan ho yan ng linaw at sana ay may uh, mag-imbestiga ho talaga kung may katotohanan ho yan, dahil syempre ho yan ho ay uh, eleksyon at ang uh, eleksyon naman ho ay uh, isang sagradong bagay ho ah, dito sa ating uh, uh, bansa, no? Kapag ho tayo ay uh, may uh, demokratikong uh, bansa, ay ang eleksyon ho ay sagrado dahil dyan ho pinipili yung mga uh, leader, susunod na leader ho ng ating bansa. Kaya hindi ho dapat magkaroon ng kahit na kaunting irregularidad dito sa ating uh, eleksyon.